Maliban sa pamumuno, isa rin sa mga trabaho ng mga barangay officials gaya ng punong barangay ng Lourdes Subdivision Extension na si Jeffrey ang pagresolba sa iba't ibang problemang idinudulog ng ilang mga residente. Ang problema, kung minsan wala silang sapat na kakayahan para resolbahin ito.
Ngayon na merong bagong cases, medyo nangangapa na naman tayo. And then we need also, of course, sa mag-ask sa mga experts pag new cases na papasok sa barangay.
Kaya malaking tulong sana raw kung mayroong dagdag na legal assistance para sa kanila. Kaya si Senator Lito Lapid binuno ang 12 taon para lang maipatupad ang Implementing Rules and Regulation ng Republic Act No. 9999 o ang Free Legal Assistance Act o mas kilala rin sa tawag na Lapid Law. Sa ilalim ng panukalang batas, magkakaroon ng kaltas sa income tax ang mga pribadong abogado na magbibigay ng legal na serbisyo sa mga lubos na nangangailangan. Malaking tulong ito upang mabawasan na rin ang kasong hinahawakan ng tanggapan ng Public Attorney's Office o PAO.
Abogado, lalong-lalo na yung mga naagrabyado sa batas ng mga kababayan natin. Kasi pag naunahan ka sa PAO, hindi ka na pwede kung entertain ng PAO ulit. Ito pwedeng maglaban siya. Itong Lapid Law, pwede siya kumuha ng kampanilyang abogado na walang bayad.
Sa rehiyong Cordillera, mayroon lamang 75 abogado sa Public Attorney's Office. Bawat isa sa kanila humahawak ng tinatayang nasa 80 kaso, bagay na mabigat na pasanin para maipanalo ang kaso. Kung tutuusin, hindi rin basta-basta naghahain ng leave of absence ang isang PAO lawyer.
As well as the suspect. So, pag complainant po ang naunang lumapit, before the CPRA, yung inisyu po ng Supreme Court, Code of Professional Responsibility and Accountability, noon po, first come, first serve. That was before 2024. So pag lumapit yung complainant, ay disqualified na yung accused dahil nakausap na namin yung complainant. Pero dahil dito sa bagong Code of Professional Responsibility and Accountability, pag lumapit yung akusado sa amin o yung suspect, pwede pa rin namin silang assist yan, but not with the same lawyer.
Noong ika-14 ng Setyembre, pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Lapid Law. Dahil dito, positibo si Senator Lito Lapid na sa pagpasa ng batas na mas agarang malulutas ang mga kaso sa korte na nangangailangan din ng agarang hustisya o desisyon. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.